Kahit na mainit ang panahon dito, sobrang init, pero ito po, na-maintain natin ang ganda ng ating mga aglaw. Si Golden Brown Cochin. Medyo last siya kasi nga po ito ay nagbe-baby, iyan ay local. Aglaonema suksum po iyan. Kahit anong init yan, hindi iyan nasusunog. Ang ganda talaga nito si Sombat. Ayan, compact ang kanyang dahon. Sunod-sunod naman yung ano talaga eh oh. Ang sipag niyang magdahon. Mas upgraded. Ayan, si twenty-four K. Hello guys! Magandang araw, magandang buhay. Ayan, medyo matagal-tagal din po tayo na walang upload. Pasensya na po kasi dito sa lugar namin marami kasing music. At saka isa pa, naging busy din po tayo. Pero ngayon, eto po, kahit maikling video, tayo po ay mag-a-upload. Pero syempre, salamat po sa inyo kasi hindi nyo po kinalilimutan na mag-subscribe. Kahit matagal na akong walang upload, pero kayo po ay patuloy na sumusuporta. Maraming maraming salamat po. O ayan, gusto ko po ipakita sa inyo yung mga aglaw ko kasi iniisip ko na i-sale na Thailand na aglaw or yung mga aglaw na galing po sa Thailand. Kaya ayan, tara samahan nyo ako. Maiksing video lang po ito kasi kakaunti na rin naman sila. Eto guys, ngayon nga pala hapon na dito kaya medyo malamig na. Kahit na mainit ang panahon dito, sobrang init, pero ito po, na-maintain natin ang ganda ng ating mga aglaw. Ayan, ito si Pink Emerald. Ayan. O diba? Ang ganda po kasi niya. Kaya talaga naman na, syempre, kailangan meron din tayo. Pero ito, ayan. Ito po ay matagal na sa akin. Talagang hindi sila nagbe-babies. Unlike po sa mga local, talagang may mga babies. Ito din, ito medyo masipag-sipag pa ito eh. Kasi nakapagpa-baby po ako ng ganito. Ito si Peach Panama. Medyo ano po, nabenta na lang natin. Kaya ito na lang yung natitira. Ayan, si Peach Panama. Ayan, meron tayong local dyan na ilan. Pero ito, ito si... Ayan, si Golden Brown Cochin. Ayan, ito po kasi nag-golden yan. Yan, medyo last siya kasi nga po ito ay nagbe-baby. Yan ay local. Yan, yung kuchin na yan. Tsaka yan, potted na. Yan, i-out na po natin to. Yan, makikita nyo po yung presyo dyan sa baba. At ito, yan, o diba? Ito yung ating suksum. Yan, Aglaonema suksum po yan. Ito, tatluhan sa isang, yan, sa isang paso. Ito po ay talagang established din.
Oh, kahit anong init yan, hindi iyan nasusunog. Ang lakas ng hangin ngayong hapon. Yan, ito Big Roy to, na maliit yung ano po niyan, maliit ang dahon, narrow. Hindi siya yung Big Roy na nalaki ang dahon. Yan, ito pa. Diba? Nag-iiba po, nagmumutate. Yan, yung ating mga pink emerald. Oh, Thailand yan. O, diba? Ang ganda kapag ka itinabi natin sa red. Ito pa yung isa. Yan, tingnan nyo guys yung dahon. Diba? Ang ganda po. Nagkakaroon siya ng dark green. Yan, kaya nakikita lalo ang kanyang ganda, ang variegation ng kanyang dahon. Ayan, oh. Mm. Ito, talagang lumaki po ang mga dahon niya. Yun naman yung kagandahan dito kay Pink Emerald. Yan. At ito, ito ang tawag nila dito, peach banana. Yan. Ito, maganda rin ito. Napapansin nyo po ba mga nakapaso po ang ating mga aglaw? Kasi gusto ko, i-display nyo na lang. Ito, ayan. Ito naman si Lights of Diamond. Maganda rin yung kanyang dahon. Yan. Basta yung mga presyo po niya, nandyan na. Yan. At ito, local yan. Siyempre, alam nyo na kapag local. Pero, maganda pa din. Ito yung ating Pink Diamond. Ayan, single pa din siya. Guys, ito pa, meron ako ditong, minsan ang tawag ko dito, Orange Stardust. Pero, ayan, Thailand din po yan. Pero sure natin kung ano talaga yung pangalan niya. Ayan o, stable po yan. Lahat po ng ating aglaw na iya-out ay mga stable at talagang naalagaan na rin dito. Yan. Ito naman si ating Orange Sumbat. Pero nakikita nyo ba, Orange Sumbat ang pangalan niya pero iba naman yung kanyang kulay. Yan. Potted na rin yan. Meron tayong dark na frozen. Uy, may damo na pala. Ito namang isa na ito guys. Ayan, medyo may orange siya. Ito naman ay si Amber. Meron pa tayo doong isang paso. Gandang-ganda ako dito dati. Ayan. Pero minsan para siyang si Candy Cane. O sweet orange. O diba? O ayan. Ito po ay si Amber. Nakalagay yan sa black pot. Mm. O guys, ayan na. Malaki na yung dahon nito. Lahat po ng mga ano, malalaki na yung dahon. Yung Thailand na nasa akin. Kasi medyo matagal na sila sa akin. Naalagaan ko na talaga.
Ang ganda talaga nito si Sombat. Ayan, compact ang kanyang dahon. Sunod-sunod naman yung ano talaga eh oh, ang sipag niyang magdahon. Ayan. Ang fertilizer ko po dito, kung ano yung nakita nyo sa reels ko, yun lang din po ang ginagamit natin sa ating mga aglaw. Ito naman si twenty-four K. Ang ganda rin niya, para siyang si ten K, pero mas, kumbaga mas upgraded. Ayan, si twenty-four K. Ang ganda po niyan. Marami na rin itong dahon. Mas maganda guys kung ito po ay mamamine nyo, tapos kayo ay Lalamove. Ayan, drop and go. Kasi kung J R S or kung isa lang, okay lang. Pero mas okay po kung ito ay potted na ipapaship natin. Ayan. Para na rin sa safety ng mga plants. Pero ito po, well-rooted. Matagal na to sa akin. Ayan. Ito, ang tawag ko dito, White Big Roy. Hindi po makukumpleto ang koleksyon ng inyong aglaw kung wala nito. Ayan. Ito ay isang paso na lang yung natitira. Ayan. Isang pot na lang po. Pero pag nag-live po ako, kasi hindi tayo nakaka-live ngayon, ayan, sigurado mauubos yan. Lalo at ise-sale po natin. Ayan, healthy healthy ito. Ayan, ang ating Prakay Pet. Ayan, tingnan nyo naman yung kulay, di ba? Ang ganda po nila, nag-iiba sila ng kulay. Pero ayan, lumaki na rin yung mga dahon. Oh. Talagang pag napa-establish po natin ang ating mga aglaw, talagang mai-enjoy ninyo eh. Kasi ayan, kalalapad na po ng kanyang mga dahon. Oh, ito, tingnan nyo yung ano ng dahon niya, variegation. May mga sorpresa talaga pagdating dito sa ating mga aglaw. Ito namang isa nito, oh, ayan. Ah, di ba guys? May mga pa-surprise sila. Kaya talagang love na love ko din ang aglaw. Kaya lang need ko na po itong i-out kasi malalaki na sila. Tapos kung ibebenta naman natin ng mahal, hahabulin natin yung time ng pag-alaga natin. At minsan kailangan natin na rin i-repat, magtataas ng presyo. Parang hindi na po ano ngayon yung mataas na presyo. Kaya ayan, ako sana una-unahan po kayo. Sana'y makita ninyo ang vlog ko. Ay, hindi ko ito na anuhan. Ayan, si Red Panama. Hindi po natin natanggalan ng bulaklak. Teka, baba nga natin. Ito guys, tatanggalan natin ng bulaklak. Kasi hindi naman yan tumutuloy o para magbuto. Ayan po yung bulaklak niya.
O, diba? Tatanggalan na po natin to para hindi na siya umagaw sa sustansya na dapat ay mapunta sa mga dahon ng ating mga halaman. Ayan. Ang philodendron, tinatanggalan ko din po yan ng dahon. Ayan. Si Red Panama. Masipag din siyang magdahon, no? Hindi iniintindi ang init. Nakakasurvive. Kaya nila ang init ng panahon ngayon. Pero hindi po lahat ng aglaw kinakaya ang init. O eto. Ito si Happiness. O pink lipstick. Ganda niyan. Uy, merong naka, ano, nakatikim. Ayan o, marami itong babies. Ayan, si Pink. Ayan, pink lipstick or Happiness. Ayan, madami na siya. Ayan, yung mga ganito guys, kailangan ko yung iripat eh. Pero ise-sale na rin natin yan. Diba? Ang ganda kasi nila. Oh. Ang ganda eh. Magaganda pa rin ang aglaw. Hindi pwedeng mawala sa ating garden ang mga aglaw. Yan. Ito yung ating isa pang Peach Panama. Ayan po yung paso niya, puti. Medyo tumangkad na rin siya. Ayan, pero marami siyang dahon. Oh. Alisin na rin po natin ang kanyang flower. Ayan, ang presyo guys, nasa baba lang. Meron na po ba kayong Eta Rose? Ayan yung kulay ng dahon ng Eta Rose. Minsan po ito ay matingkad. Yan, yung pagka-pink na yan, parang halos nagiging ganito na yan, yung kulay na yan, si Eta Rose. Pero syempre, kasama pa rin yung pagiging batik-batik niya. Ayan. Medyo tumitingkad lang yung pagka-pink, lalo at healthy. Ayan. Tsaka ito po ay local, kaya naman, ayan, may pa-babies. Uy, tatlo ang kanyang babies. O, diba? Hindi po madamot ang local sa mga babies. Ang laki na ng dahon niyan, guys. Oh, lumapad. Kasi nga po, yung ginagamit nating fertilizer, yung Yara, nakakalapad ng dahon. At saka hindi na kayo mag-iisipan ng iba-ibang fertilizer. Kumpleto na po yon. Pwede sa aglaw, pwede sa philodendron, pwede na rin sa mga anthurium. Guys, isama ko na din itong ating, ayan, si, kasi may Red December dito, o Red Apple Cochin. Ayan, ayan po yung kanyang magandang dahon. Ito, hindi siya leggy. Pero ayan, marami po iyang anak, marami na sila. 'Di ba? Depende yung kulay niya sa side na naiinitan ng araw. At itong side na ito, ayan, maganda yung kulay niya.
Di ba guys? Oh, kaya nako, enjoy po talaga ako sa mga aglaw. Ayan oh, may mga babies yan. Oh, kahit mainit ang panahon, tuloy-tuloy lang sila sa pag-baby. Tuloy-tuloy lang ang buhay nila. Oh. Pero ang ano nito, soil mix po nito ay ipa at saka tanggalin natin yung dry na dahon. Ayan. Yan po ay ipa at saka coco peat. Pero yung ngayon, naglagay ako ng kaunting, kung napanood nyo po sa reels, ng kaunting cubes. Para hindi laging tuyong-tuyo. O, ayan, potted po ang ating uh, red apple kuchin. Yan, i-display nyo na lang yan. O, ayan guys, eto pa. Sa mga bago-bago pa lang po na nag ay, nagko-collect ng mga aglaw. Ayan. Mga ano po ito, local. Pero ayan, talagang ang gaganda po kasi kapag kayong hile-hilera na, tapos healthy sila. Ito, ordinary lang yan. Ayan, laks, laksab pala po ito. Si laksab na maliit yung dahon. Hindi siya yung nalaking dahon, si Eta Rose. Ito, meron akong maliit na pink emerald. Ayan. Ayan. Ito po, kaya sinabi kong maliit kasi nasa maliit siyang lalagyan. Ayan, oh, hindi ko na siya nailipat. Kaya ito, mura lang to. Pero ito, tingnan nyo. Ayan. Hindi na natin susun-, ganda ng kulay, no? Hindi na natin susundin yung talagang presyuhan. Ibababa na po natin. At ito pa, ayan, si Pink Diamond. Ayan, ito rin, isa rin to sa talagang gustong gusto ko. Ayan, medyo pricey po ito. Pero ngayon, i-out na lang natin ng yung tamang presyo lang. Ayan, oh, nadagdagan na yung dahon niya. Guys, ito naman si nine K yan. Maganda rin yan kapag kayong sobrang kapal. Tingnan nyo yung kanyang dahon. Ayan, oh, yung details. Ang gandang-ganda po niyan. Tuwang-tuwa ako dyan kay nine K. Saka nagbibigay yan ng baby. Yan, ito ay isang mother, tatlong babies. Yan, si nine K. Potted na rin yan. Ayan po yung paso nila, oh. At ito, ayan, si Laksab. Tingnan nyo, parang Prakay Pet. Diba? Marami talagang sorpresa pagdating sa ating mga aglaonema. Ito po ay local. Minsan magpe-flex po tayo ng mga local na aglaw. Guys, ito, ipe-flex ko lang to. Ito yung Pink Valentine na local po. Ito yung pinakita ko sa inyo na naka-red pot na super last. Ayan, ito ay apat na, apat po ang puno niyan. Meron akong gustong bigyan kasi wala pa po siya nito. Ayan.
Oh, ang ganda-ganda po nito. Malapad na yung mga dahon niya. May pagbibigyan po ako nitong love na love natin. Ayan. Gusto ko siyang bigyan nito. Kasi ang galing-galing din po niyang mag-alaga ng halaman. At kilalang kilala nyo na rin siya. Meron pa tayong isa. Kung may makakagusto, ayan, i-out natin. Pink Valentine po yan. Yan oh. Hindi siya madamot mag-anak. Yan, potting mix, silipin nyo na din. Oh, di ba? Healthy healthy yan guys, oh. Ang ganda po kasi nito kapag makapal na. Tapos nasa puti siyang paso, kaya i-display na lang. Ito pa pala guys, ang isang makapal-kapal. Ayan, gustong gusto ko talaga tong makulay na to. Ang ganda po ng kulay niya. Tapos may mga babies yan. Kasi nga ito po ay local. Yan. Tingnan nyo yung kulay, oh. Ganda. Merong matingkad na kulay, may nagpipink. Ayan, ito matingkad tong nasa ilalim. Tapos nasa puti pa siya na ganyan. Naku, kung ako po ay naka-live, ito hindi nyo naaabutan. Ayan, ang presyo guys, nandyan lang sa baba. Ayan, hindi ko na to hinahati-hati kasi maganda po yung lush at makapal yan. Guys, ito pa ang ating mga aglaw dito. Yan, mga local yan. Kaya sa susunod na lang po natin yan ipe-flex. Pero ito, ito meron na pong may-ari nito. Ayan, si Milky Way na super lush. Pero ang tawag ng iba parang green bowl. Yan, super lush po yan. Naman niya yan ng six hundred. Oh, ang kapal niyan. Puti po yung kanyang puno. Tapos ayan, pinalagay sa yayamanin pot. Kaya ang ganda niya pag i-display na. At kung nakita nyo naman yung ni-reels ko dahil leggy, ayan, maganda na po yan. Kasi ito ay nalagyan na ng fertilizer. Ayan, healthy na sila, buhay na buhay. Sa yayamanin po, pot po iyan. Tingnan nyo yung ating mga aglaw. Guys, ito kasi meron ng may-ari nito. Yan. Shout out kay Madam. Nasa yayamanin pot din yan, ipalalalamove yan. Ito, si Red Apple na big size. Ganda guys, no? O, ayan, hindi pa lang naihihile-hilera. Kaya mag-out po ako ng mga lo, ah, ng mga Thailand na aglaw. Ipapalit natin ang ating mga lokal para magkaroon ng kanya-kanyang pwesto.
O ayan guys, hanggang sa muli. Huwag kalimutan, i-like and subscribe ang ating channel, Plantita Verde P H. Maraming maraming salamat po. Marami pa po tayong plants na available dito na pwede ninyong i-mine. Lalo po sa mga makakapunta dito, pasya lang po kayo. Tayo po ay nasa Purok seven, Ilayang Pulo, Barangay Iba, Silang Cavite. Ayan, ang cellphone number po ay nandyan naman. Pero request lang po, palambing na din. Pa-subscribe po. Maraming salamat. Hanggang sa susunod po, no stress, just relax. Bye!